Kung may time machine ako, tapos ta- dropkicking ko yung batang self ko na nakadiscover na masarap ang bacon at masarap ang mga pagkain.
Mm.
At tipong kung iupaan ko siya araw-araw para maging vegetarian, doon gagawin ko eh.
Dad, daddy, may umuupak sa akin na strangely kamukha ko.
Uh, I think I think mas madali, I think mas madali mag-diet kung hindi mo alam na masarap yung pagkain na kinakain mo.
<laughs> Ah, dude, kung bata ka, kung pinilit mo, kung ginaslight ka ng magulang mo, na sabihin masarap tong gulay, yun na lang sana.
Mm. Hindi, yung tangina eh, kahit yung, ang problema kasi puta kahit yung gulay natin masarap eh.
Oo.
<laughs> Alam mo yun? Para tangina.
Oo.
Anong sahog ng munggo mo? Liempo. <laughs> Para puta, hipon. Di ba? Ang sarap eh.
<laughs>
Alam mo yun? Masarap siya eh. Kahit, ako natuto ako kumain ng gulay, pero yung healthy talaga. Kasi feeling ko hindi hindi healthy ang ginataang kalabasa na, na may
May gata eh.
Tapos may o
hipon, di ba?
Oo.
oo.
Oh, di ba? Puta. So, limang kanin, oh.
Limang kanin, 'di ba? 'Di ba?
Yung kanin talaga, bro.